Tara na! Let's go! Ayun si Nabo. Happy birthday! Yes, Kuya, oh. <laughs> Ha?
Kayo pala mag-asawa.
Aba, ay kami magbe-birthday lamang eh. Eh tara, eh, kayo pala ang sakay dun eh.
Ay pa tayo.
Tara.
Wala namang hindi tayo. May pagbigyan tayo.
Eh tayo, ay kami nga ay utak. Kakain lang, galing pang Maynila.
Galing pang Maynila ah.
Ha?
Galing pang Maynila. Ay kayo pang hindi.
Aba.
Makabili.
Alin? Ah, dami na palang tao eh.
Ah, dami na. Kailangan maraming tao.
Ha?
Tayo may tao dito.
Sa bagay, ano, laki na nung mangga oh.
May mangga doon sa bahay, dami eh.
Nung maliit pa kami, itong mangga na to, ang laki na oh.
Kakao namin yun.
Kami pa ang tagawalis niyan. Oh, yung manggang yan oh.
Matanda na pala yun, tita.
Oh, matanda na yan. Noon, maliit pa yan. Parang ganun lang oh. Hoy! Ano ba? Ayan, ako, nagwala na yan. Sino yun? Ha? Ay, daming aso ni, oy! O ano, sabi ko sa'yo, uuwi kami. Sabi ko, ay, si Kuya Rini, oh. Oh, niyaya ko.
Oo nga.
Oh, ay, no, si Kuya Rini, oh.
Oh, ate.
Ay, si ate.
Yeah.
Wala, kaming mag-asawa lang. Sa linggo pa sila. Ha? Ngayon lang. Kararating ko lang, mambe-birthday lang.
Birthday lang natin.
Oo.
Ang layo pa pinanggalingan.
Ha?
Oo.
At least nakaalala.
Kain nga na ako.
Yeah, bumaba na tayo, ano. Pero mahina na yun, te. Mahina na.
Sarap.
Kaya pa.
Kaya pa daw.
Sabi ba kaya pa, ano?
Kaya pa.
Hindi pa nag-umpisa, oh.
Yan, mga pinsan ko yan.
Ito yung Teo, sabi Teo. Ah, tagal Teo. Eh.
Ha? Dito kami, kuya. Halika dito. O, di ba? Nasaan ang ano?
Saan na si Kuya William?
Ha?
Saan?
Nasaan si William?
Nasa SM.
Hindi sinama dyan at lalaban daw ng inom ay.
Oh.
Lalaban nga daw siya ng inom.
Yeah. <laughs> Yeah. Nasaan si Atsita?
Sabi ko, nanay, hindi ka,
Nanghinayang sa isang biyahe.
Ah.
Sino?
Sino?
Anak natin.
Ah, nabiyahe si ano?
baka ako'y pag dumating doon ay ako hindi na paalisin ni Kuya Ron.
Ay, hindi na talaga makakaalis.
Sigurado.
Tayo, tayo, kumain na.
Akala ko'y nag-uumpisa ka na yan, boy, ay.
Hindi pa ate, sabi ko eh, ano eh, may ginauna. Eh, wala pa eh.
Ewa.
Madaling araw daw umalis si Rosina kanina ay.
<laughs>
Si,
Sino?
Si Kuya, sabi niya.
nagkaalis lang din eh.
Sinagbasaan.
Kumain, tapos kakaon ni si Ate Grace.
Eh. Ay, may pasok pa.
Ay, lalaki ng aso.
May pasok pa.
Paano ko yung dadalhin?
Dadali mo yan, te?
Gusto ni Ate Nini.
Ay, ay, ay.
Wala kaming aso. Namatay yung aming malaking aso.
Ah. Ah! Ay, isa yan. O, tara, kain na tayo.
Kain na kayo.
Kaya mo ya? Masarap yung kaldereta.
Kalderetang ano, kambing.
Ah,
May kambing dyan tayo mamaya.
Maigit ko kayo nandito na.
Yan, yan, masarap yung tumirada ay.
labog eh. Hindi kailangan ko dumali, dati mamaya na lang. Eh.
Eh, tara, tara na, tara na.
Kaya mo ya?
Tara.
Okay na.
Uy, kakain namin.
Uy! Ay, uy!
Ano,
O, di ba? Ayan ang handa nila, oh. Ah, dami. Ano to, kaldereta?
Hindi.
Ano yan, te? Minudo?
Afritada, oh.
Ah, awan.
Andyan.
Eto! Ayan, oh, minudo. Ha?
Nasa kasama ninyo?
Wala, kami lang.
Hoy, magandang tanghali.
Kaldereta. Eto, oh.
Sa vlogger na rin.
Oo. O, di ba?
Tita pa-bless.
Ay, si Kat. Graduate ka na, Kat?
Magagraduate lang.
Ah.
Nanood ka ba ga?
Ayan, oh. Ah, Anika, Anisha. Hindi ko alam ang pangalan niya.
Mamaya naka-upload na yan, mama.
Wait lang. Ay, ang ganda mo!
Awa.
Hindi niya alam, hindi mo alam.
Hindi ko alam.
Ay, sabi naman nila, si Ate Connie. Uni, hindi ko namin alam ay binigla na lang kami na umuwi ay.
Years, Ate Connie. Paano yan? Ay, teka, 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 teka. Nandito pala ito. Pinsan ko nasa Italy. Si Madi, oh. Ang ganda niyan, oh.
Ayaw pa naman niya ma-expose sa ano ay mamaya sasabihin na.
Ay, ang ganda at ang sexy, oh. Ito, oh. Kapatid niya, si El. Si El.
Ah, sige po.
Tsaka si Bulaw, kapatid niya.
Ako na.
Ay, anak ni Madi, oh. Diba? Ganda mo, Madi. Ang puno.
Hindi nga namin alam.
Ang puti, parang.
Bigla na lang kami nung dumating kami isang araw.
Sino yun?
Si Joy, sikat ka. Tamo naman.
Si Kat, kilala ko yan. Si Kat, anak ni Iwi, ay ni Joel.
Ay, si CJ. Ni Joel. Oh.
Na ano, sa Kuya Ininan. Oo.
Ay, si Nia, halika.
Kaya na, Kuya Alan eh.
Kain na kayo, Bikoy.
Doon tayo.
Ayoko nang maanghang.
Hindi na ng kaldereta.
Hindi naman masyado. Busog na ako.
Ha? Ako din. Ako tikim-tikim ng pagkain. Kami umuwi pagkabagyo.
Kain na,
Oh, baha ang daan.
Kala nga namin hindi kami makakauwi.
Hindi, dito sa lahat dito meron na kabila wala. Sa labasan meron yung papasok. Ay hindi, yun yung dito sa
Si ate niya hindi hinahanap sino ba? Si tatay namin ko sino ka?
Malalabo na ang mata.
Wala.
Ako malabo na ang mata ko pag halimbawa nandun lang. Hindi ko na rin makita.
Ako pag ano, pag magbabasa o ay mag...
Mama, papasok nga ako. Wala po. Ngipin-ngipin na. Hindi, mama, magpapapicture kami sa atin.
Hindi na lang sa ano. Basay.
Bawal kumain si JK. Masama yan. Oh, si JB biglang. May cake party nga ni.
Na ako.
Dito na sana yung iyong mga pang video-video. Para ka mag-vlog ka na.
Oo.
Ay, meron eh.
Ayan o. Ayan o, may pa-cake party. Ang daming cake.
Dami cake.
O, buksin mo.
Tada! Ay!
Mermaid. Yung cake.
Ay, naka-sticker.
Hindi ko alam ang pangalan eh, kaya hindi ko.
Anisha Airy.
Ayan.
Ay, ito.
Hi, hi, Anisha. Hi, hi, Anisha. Dali, hi, hi, ikaw, baby.
Mga ka-joiners, ito ipapakita ko sa inyo yung alaga nung may-ari na itong bahay na ito. Tignan nyo, ang dami niyang alaga. Tamo? Oh, ang daming manok. Ayan oh. Oh. Ayun oh, may kambing. Ang daming kambing.
May pabo.
Oh, ayun.
Ayun pa, bibi.
May bibi.
May baboy doon sa dulo.
Ah. Ayan pa oh, may pabo. Oh. Ah, magsipag ka talaga sa probinsya, ay talagang buhay na buhay ka. Ganyan kasipag yung may-ari nung pinuntahan natin na pinsan namin. Yan. Halos yung oras niya, naubos na. Ayan, may baboy pa oh. Naubos na yung oras niya sa pag-aalaga ng mga hayop. Ayan. Kaya, kaway muna kayo. Yeah. Yan. Ayan, mga kasama natin dito.
Makikita nyo kami sa ano.
Yeah.
Anong channel to yung
Ka-joiners, ka-joiners.
Yan, oo.
Yan.
Yan, salamat, salamat.
Yan, mga. Okay, ayan.
Tagay tayo, tagay.
Kasama natin yan. Tagay, yan.
Lambanog.
Yan.
Lambanog na Quezon.
Yan. Normal yan sa may birthdayhan at kasama.
Yan ang sinasabing. Ito ang inumin dito sa Quezon.
Yung na, lambada.
Yeah.
Lambanog Quezon.
Iyon.
Lambanog na Quezon yan.
<laughs>
Ikaw ba?
Yan ha, nakita nyo na kung gaano ka ano yung birthdayhan natin dito. Marami po tayo mga kasama dito na yun nga, mga kamag-anak, nagsasama-sama. Yan, oh, yan. Yan ha. Oh, yan, mga pinsanin namin. Yan.
Boss Alan Vlog!
Eh, si Kagawad. Oh, ay.
Boss Alan Vlog!
Si Ayan.
Subscribe!
Ay, kaya.
Oh, ayan. Si Ate Nini. Yan. Hello po, hello. Hello po, hello. Good afternoon. Win. Yan, yan si Win.
Tagay! Ito ang mamumulutan ng taon.
Ayan. <laughs>
Ah.
Yan. Oh.
Huling huli!
<laughs>
Nakatype ka na kay Kuya Alan yan, Kuya Erwin.
Mamumulutan.
Yan. Minsan lang tayong makadalaw sa mga ganitong okasyon ng mga kamag-anak. Kaya samantalahin na natin lahat. Yan ha. Yan. Sasamantalahin na natin na makilala silang lahat. Ha? Yan, mga bisita natin dito, mga kasama natin. Yan. <laughs> Ayan po. Yan, kung gaano karami ang bisita. Oh. Yan. Ate.
Oo, hanggang pinapatay ko naman. May sabi ka, mapasama.
Iinom tayo? 20 pa lang.
May nandiyan pala si Linda, alam na.
Oo, kahit Kuya Alan.
Hello. Kain na kayo.
At maya-maya itatagay na.
Balak ko may balak
<laughs>
Nandun na sila yun.
sabi ng balak, ano yung lambanog? May balagwit kasi yung lambanog yata yun, dalawang briefcase.
Ah, kanina?
<laughs> Oo.
Oo.
Kaya,
Oo.
Wala ko na yun. Bigla ko nakarating ulit dito, tagal na panahon.
Ngayon lang Kuya Arsen.
Oo, buhay pa si...
Uy.
Mga piting.
Good afternoon.
Bago pa siya tumira doon sa ibaba. Na nandito pa siya.
Oh, kain na kayo.
Siguro naka-anim na taon sa babae.
Pasok na.
Wow! Nung siya mamatay.
Mm.
Ano na taon, mga 12 years nung patay yun. Hindi, 18 years. Oo, dati siya ang daming ano, oliba doon eh. Yung oliba, ang dami dati dito.
Lumabas ka, ulipan nga.
Oliba.
Dalawa lang yata silang bahay dito dati.
Ano yung puno dito dati?
Ayun yung Kuya Alan. <laughs> Dalawang ka, no?
Sa'yo matibay, wala na yung isa.
At saka doon sa pababa.
Oh, meron ba doon?
Meron doon.
Ah?
Bumangin eh doon. No?
Dagat na ano.
Wala nang mag-interest na nandito eh.
Tinitingnan doon sa ibaba.
Oh, wala na eh. Lahat naman yung mga anak ay nandun.
Hila ng paakos.
Sa init naman eh.
Mababa kasi dati yung kalsada na yan.
Wala rin, hindi rin, hindi interesado.
May kubo pa dati doon si Piting na eh.
Ayun na pala si Pupusto na
May kubo dati yan yung bahay namin dyan.
May kubo.
tayo doon para meron tayong ano, kahit
Dati ito yung kanyang bahay dito.
kaunti lang naman. Teka, pupunta tayo doon. Doon tayo, usap tayo, kaunti lang. Ah, ayaw mo? Hello.
Ah, oo.
Yung inoperahan dito.
Oo.
Oh, isa yun sa tumulong.
Kaway ka dali.
Galing ano?
O makikita nyo to pag ini-subscribe namin kayo, o isasama namin kayo, dali.
Kaway, kaway.
Yan.
Ayan. O. Hoy, Lanlan, ay ano mo yan ah.
Pare! Kukuha lang ako ng ano. Eh, ano mo parehas? Pati ano sabi ko, sige pa.
Teka na.
Okay.
Ayan, oh. Ayan, sa Quezon, ha.
Tama, tanggalan kanina. Tama, tanggalan lang ako. Dito nga, hindi nga, ano.
Ay.
Ito nga ng atin. Ito mo. Kaya mo eh.
Ayan, oh. Yung Madre Cacao ba yan, Bo? Oh, ayan, ha.
Oo, oh, ka.
Basta ikaway mo lang, tanggal ang langaw.
Pantanggal daw lang langaw.
Oo.
<laughs>
<laughs> Yan ang sekreto, pantanggal ang langaw.
Oo, ayan, ha. Oh, ayan, sa makikita nyo yan sa Quezon, ginagamit nila yan, oh.
Gamit ko yung sa katong ng aso. Dinidikdik ko.
Ayan.
Dumalang ang langaw. Langaw. Para sa langaw. Ano pala kasakaki na pala ito? Oh, may click po.
Oo, talaga naman, oh.
Ayan, pantanggal langaw.
Ayan.
Tanggal sugar yan.
<laughs> Pantanggal na sugar. <laughs>
Ano ba?
Ito yung mga pinsan namin dito, nagkakita-kita. Si Rene, yan, si Rene, si Iron Boy, yan, yan.
Pag-inom ng taon.
Ewin, yan, yan.
Yan, ang pinakamatibay.
Yan. Si Niel, Niel, yan.
Subscribe na po kayo, Boss Alan Vlog at KaJoiners Vlog.
Yan. Yan, si Bu, si Inan. Saka yung may bisita rin yung dalawa. Yan.
Wala pala laman.
Babaan mo lang para tumibay ka.
Hanggang dito na lang po ang ating vlogs at hanggang sa muli.
Huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa aming channel, KaJoiners Vlog, at isama niyo na rin ang Boss Alan Vlog.
At huwag kalimutan magpasalamat dahil every day is a blessing!
Blessing!